Hello everyone, it's me Andrea, and for today's video nga ni, late upload na. Nagpa-schedule nga pala ako ng check-up for today's video sa B R G H G M C located at San Pedro, Cabusao, Libmanan, Camarines Sur. Super duper late upload na nga po itong video na to dahil noong October twenty-eight pa ito at noong birthday pa ito ng aking partner. Kaysa nga po masayang itong video na to, i-edit ko na nga lang para nga may mai-upload na din ulit ako. Two days ba naman akong walang paramdam, wala akong upload, wala akong post, kaya ngayon magpo-post ulit ang person. Na mga oras nga ito mga mare ko, mag-aalas tres nga ito ng umaga. Nagsindi na nga ako dito ng kandila na nilagay ko dyan sa Fudgy Bar dahil nga birthday ng aking partner. Dahil nga no budget tayo, ito na nga lang yung ihahanda ko sa kanya. Isang fudgy bar cake rin naman ito. two thirty A M nga pala yung alarm ko dahil nga po pupunta kami ng hospital para makapagpa-schedule nga ako ng check-up. Maaga na talagang pumipila doon para nga maaga ka rin makauwi. Kaya ito, habang nag-iinit ako ng tubig, napagtripan ko na nga itong aking partner. Dinalan ko na siya nitong kandila na merong cake. Cake na merong kandila, aha! Basta yun na yun. Ngayong araw nga rin po pala ang kanyang ika twenty-fifth birthday. Yes, twenty-fifth na gurang na. Kinantahan ko nga siya dyan ng happy birthday para nga makapag-blow siya ng candle at makapag-wish na siya. Ayan, nagtatago pa siya dyan sa dilim kasi nahihiya siya dahil may video na naman ako. Pagkatapos nga namin magkape, nag-asikaso na nga kami para nga kami ay makaalis na. two thirty ba naman yung alarm ko? three thirty kami nakaalis dito sa bahay. Alas kwatro na nga rin kami nakarating dito sa hospital at motor nga yung sinakayan namin papunta rito. Umupo na nga rin ako dito sa my priority lane at pang fourteen ako sa upuan. Hindi nga lang nagtagal ay paunti-unti nang mas dumadami pa yung mga tao nga rito. Plano ko nga talaga magpa-check up na nga lang sa line-in kasi doon ko gusto manganak. Kaya nga lang in-advise ako sa center na mas maganda manganak ako sa hospital. Dahil nga po meron akong history ng miscarriage, kailangan maging panigurado na talaga ako ngayon. Dahil kapag hindi rin naman kinaya ng normal na panganganak, dadalhin din naman talaga ako sa hospital. Mas mabuti na yung diretso na ako pupunta sa hospital sa oras na manganganak na ako. Grabe nga, alas kwatro nga kami nakarating dito. Yung iba nga ay mas maaga pa sa amin, pero ng mga oras na to sobrang dami ng tao. Alas siyete nga rin po ng umaga lumabas yung mga staff ng hospital para nga asikasuhin nga yung mga pasyente na nag-aantay sa pila. Kailangan talaga maaga ang pagpunta para nga mauna ka nga sa pila kahit alas siyete pa nga sila nagsisimulang mag-assist. Bago nga mag alas otso ng umaga, nakapasok na nga kami dito sa hospital. At sabi nga raw sa amin, alas otso nga ay darating na yung nurse na mag-schedule sa amin. Pero inabot na kami dito ng alas nuwebe kasi marami pa nga silang ginagawa at mas inuuna nga talaga nila yung malapit na manganak. Dati kasi diretso na check up, laboratory, lahat na diretso na isang araw gagawin. Pero ngayon kailangan mo na magpa-schedule, tapos babalik naman kapag magla-laboratory, tapos iba naman yung araw ng pag-check up. Kapag pumunta ka nga po dito na halimbawa ngayong buwan or next month, imanganganak ka na hindi ka nga tatanggapin, i-refer ka na nga lang sa ibang hospital dahil nga po meron lang silang slot at mas inuuna nga nila yung mga nagpa-check up na nga dito. Pero syempre kapag pumunta nga kayo dito na emergency na, tatanggapin naman kayo, diretso na lang kayo sa E R. Ang pangalan nga pala ng hospital na to ay Bicol Region General Hospital and Geriatric Medical Center, located at San Pedro, Cabusao, Libmanan, Camarines Sur. Ito nga po yung hospital na malapit sa amin at sigurado mapagkakatiwalaan nyo dahil nga po ay Mababait naman yung mga staff dito. Depende na lang kung matatimingan nyo yung mga masusungit. Sa mga buntis nga pong gusto manganak dito, better six or seven months pa lang ay magpa-check up na kayo para magkaroon na kayo ng record. Ito nga po pala ay public hospital. Pero kung afford nyo naman mag-private hospital, why not, diba? ten A M na nga kami mga mare ko nakaalis nga doon dahil yun pa lang ang oras na natapos yung aming pagpapa-schedule dahil nga mas inuuna nga nila yung mga malalapit na mga anak or yung mga may schedule na. Bago nga kami umuwi mga mare ko, sumaglit nga kami dito sa may Burautan sa may Cabusao dahil maghahanap daw ng switch sa motor ng ilaw niya itong aking partner. Sobrang dami nga ng paninda dito. Ayan, meron pa mga helmet at kung ano-ano pang gamit sa motor at sa mga sasakyan na affordable lang. Libot ng libot nga dyan ang aking partner dahil nga hindi niya mahanap yung kanyang hinahanap na imbis magtanong, eh, mas gusto niya na lang manahimik at maglibot-libot dyan. Kaya hinayaan ko na nga lang siya dyan. At ako naman ay nanahimik na nga lang muna sa gilid dahil pagbuntis napakabilis mapagod talaga. Kasi nga mabigat na nga talaga yung aking tiyan. I mean, ang aking buong pagkatao talaga sobrang nabibigatan, nabibigatan na ako. Tapos pinoproblema ko pa yung aking puson dahil nawiwiwi na naman ako ng mga oras na yan. Sa totoo lang, halos minuminuto talaga gusto kong magwiwi kasi napakabigat niya sa puson kapag hindi nga talaga ako nakakawiwi. Hindi ko talaga carry bells na tiisin ng aking wiwi dahil nga sobrang sakit niya sa puson lalo na kapag gumagalaw yung baby sa aking tiyan. Maya-maya pa nga rin sobrang tagal din talaga nitong aking partner. Kung hindi ko pa inaya, hindi pa siya magbabayad ng kinuha niya. Inabot na nga talaga kami ng tanghali mga mare ko sa daan at dumiretso na nga kami doon sa bahay ng parents ng aking partner. Wala nga din doon internet at medyo malayo ang piso wifi. Tapos wala din akong load kaya hindi ako nakapag-upload ng two days dahil nandun nga ako. Ito na nga mga mare ko, pagkarating nga namin dito, pagkakain namin ng tanghalian, natulog kami kasi nga mga puyat ang mga person. So yun lang for today's video mga mare. Thank you so much for watching. Bye!